So what it's up mga bay, it's your boy, nagbabalik sa inyong screen na naman mga bay. So ngayon mga bay, na-miss ko kayo sa ating syudad. So ngayon, di ako nakapag-upload ng ilang araw kasi nga sa dami nating ginagawa. So busy tayo buong week. Kaya ngayon, kasama ko si Mang Berting para ipakita sa inyo ang mga bagong update. Isa na doon ay ang ating voice chat system. Mang Berting, kamusta ka na dyan?
Ayos naman.
Ayun, so mag-hi ka naman sa ating mga nanonood dyan sa YT natin.
Subscribe.
<laughs> So, first na nating update ay itong voice chat, di ba? So, sa susunod nating update ay pakita yung first person view. So, mag-rent ka ng car, Mang Berting. So, magiging strict server to ang ating syudad mga bay. Kasi nga, naka voice chat na tayo dito. So, hidden IP to at only ano. So, baba ka Mang Berting, baba ka muna.
Yon.
Papakita ko muna sa kanila yung first person view. Gagi. Ako na lang.
<laughs>
So, yun. So, pakita ko muna sa kanila Mang Berting ha. Wait lang. So, ngayon Mang Berting, magda-drive ako gamit ang first person view. So, naka first person view tayo mga bay.
Sige.
So, napaka-astig dito Mang Berting, kamusta ka na pala? Katagal kitang di nakita.
Ayos naman.
Ayun. So, ngayon mga bay.
Siyempre.
Ay ano tawag doon? OOC talk muna kami dito. So, ngayon, Mang Berting, baba tayo dito. Papakita ko sa kanila yung bagong update, yung send GPS. Diyan ka lang ha, diyan ka lang. Ba't nawala? Saan ka? Wait lang.
Mang Berting.
Naiwan ako.
<laughs> Mang Berting, pakita ko sa kanila yung sending GPS natin. So, dyan ka. Dyan ka lang ha. Dyan ka lang.
Sige, sige.
Tapos, ganyan. Yan. So, papakita ko kay Mang Berting yung ating Sherlock system. Share location in short.
Wala akong GPS.
Wala kang GPS. Bili muna tayo. Tara, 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 tara.
Wala.
Babaguhin ko pa tong radius nito sa mic para yung nasa malayo hindi makakarinig. Sakay ka, Mang Berting. Nakasakay ka na?
Wait. Oh.
Saan ka?
Hindi makasakay.
Yan.
Ito na.
Ayos na?
Oh.
Sige, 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 sige.
Ayos na.
Bili muna tayo ng GPS.
<laughs>
So, ito yung pangalawang update natin, Mang Berting. Yung speed limit. So, yung final GM natin, hindi pa talaga totally na i-post ko kasi kadahilanan busy tayo sa paghahanap ng mga APK.
Oy, nice.
So, dito na tayo, Mang Berting. Tara, tara, tara. So, pag wala kang GPS mga bay, di ka makakabili ng, hindi ka makakagamit ng destination. So, bili tayo dito. GPS. So, dyan ka lang, Mang Berting ha. Share location ka lang. Kung nakikita nyo sa mapa mga bay, walang ibang map icon kundi yan lang, di ba?
Sige.
So, ngayon, papakita ko sa inyo. So, dito lang. Okay.
Yun, nakikita nyo? Meron na siyang map icon mga bay. Meron ng map icon. Oo, ox na, ox na, ox na. So, yun na mga bay. Merong map icon na lumabas sa mapa. So, yun lang.
Ayun.
Yes, so, Nice.
Nice.
So, ipopost ko na ang Discord server natin sa baba. So, click nyo lang yun para gusto nyo maglaro dito sa city natin. Ay, siguraduhin nyo meron kayong headset at marunong kayong tumupad sa mga usapan at rules and regulation dapat sundin. So, subscribe kay Mang Berting. Meron ka bang YouTube channel, Mang Berting? Ayun na, nag-FC. Saan si Mang Berting? So, subscribe kay Mang Berting kung meron man siyang <laughs> YouTube channel. So, yun lang po. Maraming salamat. Don't forget to click the subscribe button, hit the notification bell para lagi kang updated sa ating panibagong video. Peace out.